Wala akong may content. Ano? Wala akong may content. Ano kaya magawa? Ay, ito nga pala, nalinis ko na oh. Hmm, nalinis ko na oh. Ayan oh. Oh, nandun naman ang dumi. Nandiyan naman ang dumi niya. Kaya ang magawa. Wala akong may video. Hmm. Ito, grinder, barina, barina, brass. Ha? Tuturo ko sa inyo lahat. Oh. Ito, ilaw ng C R. Oh, ganda na oh. Patungtong nga. Wow, ganda na. Yan. Yan oh. May butas pa. Butas pa yan. Oh. Oh. Yan oh. Oh, testing. Oh, di ba? Ayos na ito. Pwede na. Hmm. Naikot ko na kayo ha. Naikot ko na kayo sa aking ginagawa ha. Oh, ayan. Oh. Oh. Ha? Oh. Ang mga design. Oh. Design yan oh. Ayan oh. Ayan pa oh. Oh. Ilaw. Di ba? Ayan pa isa ilaw. Oh, ha? Ayos. Lapit na ito. Hula na kayo. Malapit na to. Po, marami pong salamat sa inyo at sa inyong pagsubaybay. Ingat po kayong lahat. Salamat po. Salamat ng marami. Oh. <laughs>